Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa isang iglap, nag-apoy sa matinding galit si Li Wuji, walang pag-aalinlangan, buong tapang niyang sinugod si Chen Xiao na nakatalikod, tanggan ng kanyang mapangwasak na kasanayan. Mula sa kanyang mga palad, sumiklab ang mga talisman na nag-anyong mga kadena, kulay lila, tila mga tanikala mula sa kailaliman ng impyerno. At sa gitna ng alingawngaw ng enerhiya, buong lakas niyang isiga, "Tikman mo ang pinagsamang kapangyarihan ng aking walong talisman." Dagdag pa niya, may halong paghamak, 6 na weakness talismans at 2 ignite talismans, gaano ka man kalakas, ikaw ay tiyak na babagsak. Mabilis na pinalibutan ng mga kumukulong kadena si Chen Xiao, ngunit sa halip na matakot, siya'y napahiyaw sa matinding galit, "Paanong naglakas loob kang umatake ng palihim sa banal na anak na ito, mamatay ka." At sa isang iglap, pinakawalan ni Chen Xiao ang isang mapangwasak na atake, malutong itong tumama kay Li Wuji, dahilan upang siya'y tumilapon at mapasigaw sa sakit. Bago siya tuluyang mateleport palabas ng labanan, mariin niyang isiga kina Zhu Wachen at Hong Chenny, "Kayong dalawa, ipaghiganti ninyo ang aking malaking agila." Nang marinig ito, agad na kumilos si Zhu Wachen, pinakawalan niya ang nakamamatay na kasanayan, ang Frostbite, isang ataking kayang gawing yelo ang sinumang tatamaan. Mariin niyang sambit, "Mahina na siya, magsanib tayo at durugin siya." Kasabay nito, buong puot na pinakawalan ni Hong Chenny ang kanyang kasanayan, Destruction Beam. Nagsanib ang kanilang mga kapangyarihan at dumiretso sa barrier ni Chen Xiao, yumanig ang lupa, nagdulot ng matinding pressure, ngunit mariin niyang winika, puno ng panunuya, "Iniisip niyo bang kaya niyo akong talunin, ang banal na anak, sa ganitong paraan?" Sa isang iglap, sumiklab mula sa katawan ni Chen Xiao ang bugso ng enerhiya, mula rito'y lumitaw ang aninong dragon, pumailang lang sa himpapawid, mariin niyang isiga, "Lubusan na ninyo akong pinagalit." Itinaas niya ang kanyang kamay, at doon namuo ang isang bola ng kapangyarihan, ngumisi siya, puno ng kayabangan, sa harap ng ganap na kapangyarihan, anumang paglaban ay walang saysay. Samantala, sa kabilang panig, makikita si Ye Junlin, nakasakay sa kanyang kabayo, nakatingala siya sa malayo, bakas ang pagtataka sa kanyang mukha, "Oh, isang dragon, kaninong galaw kaya yon?" At may halong pagmamalabis, ngumisi siya, "Sakto, dahil ang aking Golden Legend ay magagamit ngayon, hehe." Samantala, muling lumitaw si Li Wuji matapos ma-teleport palabas ng battlefield, napahawak siya sa kanyang dibdib, bakas ang matinding inis at galit, "Buisit, sobrang hambog ng dragon na yun, sino ba talaga siya?"
Sa panel screen, makikita si Chen Xiao, malakas na tumatawa, bakas ang kayabangan sa kanyang mukha, mariin niyang winika, "Nakikita niyo ba? Ito ang kapalaran ng sinumang magtangkang maging kaaway ng banal na anak na ito, ngayon, kayo naman ang susunod." Nang masaksihan ito ng mga manunood, napasinghap ang mga cultivator, ang anyong dragon na ito, nakakatakot, para bang isang demon dragon ang bumaba sa mundo. Mabilis namang tumugon ang isa pa, kahit pa may epic gear ang mga Sword Immortals, wala silang pinagkaiba sa mga langgam sa harap ng demon dragon na ito. Samantala, balik tayo sa battlefield ng pangatlong yugto ng paligsahan. Dito, makikita sina Hong Chenny at Zhu Wachen na mariing nakatingala sa itaas, bakas sa kanilang mga mukha ang matinding inis at pagkagulat. Mariing sambit ni Hong Chenny, puno ng pagkabigla, paanong naging ganito ang anyo niya? Agad namang tumugon si Zhu Wachen, mariin ang tinig na puno ng babala, "Mag-ingat ka, ang kapangyarihang ito, hindi na ito angkop para sa isang pagsubok." Sa puntong yon, makikita si Chen Xiao na naglalagablab ang kanyang mga kamay, tila apoy na nagmumula sa kailaliman, mabilis siyang sumugod, buong lakas, gamit ang kanyang mapangwasak na kasanayan, Two Dragons Devour the Sky. Isang atakeng nilikha upang tuluyang tapusin sina Hong Chenny at Zhu Wachen. Nang masaksihan ito, walang pag-aalinlangan si Hong Chenny, agad niyang pinakawalan ang kanyang kasanayan, Purple Flame Split the Sky. Kasabay nito, buong loob niyang isigaw ang mga katagang, "Hindi ako naniniwala na hindi kita kayang pigilan." Ngunit sa isang iglap, tila usok lamang na naglaho ang kanyang atake, walang kahirap-hirap itong nilamon ng kapangyarihan ni Chen Xiao, napaatras ng ilang metro si Hong Chenny, tinangay ng bugso ng hangin at matinding pressure na nagmumula sa atake ng kalaban. Samantala, mula sa ibaba, si Zhu Wachen ay bahagyang napaluhod, halos madurog sa bigat ng enerhiya, bakas sa kanyang mukha ang galit at pagkagulat, habang mariin niyang winika sa sarili, "Imposible, paano naging ganito kalakas ang itim na dragon na ito?" Sa sandaling yun, isang pulang dragon na gawa sa purong enerhiya ang bumaba mula sa langit, diretsyong papunta kay Zhu Wachen. Mabilis siyang kumilos, agad na lumikha ng isang barrier na tinawag niyang Arctic Shield. Isang depensang yelo upang hadlangan ang naglalagablab na pulang dragon. Ngunit hindi nagtagal, mabilis na nabasag ang kanyang depensa, ang barrier ay nadurog na parang manipis na salamin, at ang mapangwasak na atake ni Chen Xiao ay tumama ng buong bigat kay Zhu Wachen, napahiyaw siya sa matinding sakit, halos mabali ang kanyang katawan sa lakas ng tama. Bago tuluyang makatilan ng buhay at mateleport palabas ng battlefield, mariin niyang sambit, halos pabulong ngunit puno ng panghihinayang, "Napakalakas, hindi ko kayang pigilan." At habang humihiyaw sa sakit, idinugtong pa niya, puno ng bigat at pagsisisi, "Fellow Daoist, patawad, hindi ko na ipaghiganti ang iyong malaking agila."
Sa puntong ito, makikita si Chen Xiao na malakas na tumatawa, umaalingawngaw ang kanyang tinig sa buong battlefield, bakas sa kanyang mukha ang matinding kasiyahan at kayabangan habang mariin niyang winika, puno ng kumpiyansa, ang mga pamana at kagamitan na ipinagmamalaki ninyo ay hindi karapat-dapat sa Dragon Claw ng banal na anak na ito. Samantala, si Hong Chenny ay bahagyang nakaluhod sa lupa, sugatan at nanginginig, bakas sa kanyang mukha ang matinding galit at pagkadismaya, mariin niyang sambit, halos pabulong ngunit puno ng hinanakit, buwisit, sa kanya ba talaga mapupunta ang dakilang pagkakataong ito? Patuloy ang malakas na pagtawa ni Chen Xiao, bawat hagakek ay may halong paghamak at kahambugan, mariin niyang winika, inuulit na tila isang panunuya sa lahat, haha, matapos ang lahat ng paghihirap, narito ang kasiyahan, matapos ang lahat ng paghihirap, narito ang kasiyahan. At dagdag pa niya, puno ng kumpiyansa at kayabangan, ngayon, wala nang makakapigil sa banal na anak na ito. Sa kabilang panig, mula sa labas ng battlefield, makikita ang mga cultivator na naguguluhan at nagugulat sa kanilang nasasaksihan. Isa sa kanila, nanlaki ang mga mata, mariing nagsabi, tulad ng inaasahan, siya na ang panalo sa pagkakataong ito, pero ano ang kaibahan nito sa pandaraya? Isa pa, napanganga sa gulat, mariing nagsambit, at nasaan si Ye Junlin, hindi ba't palaging maswerte ang taong yun, bakit ngayon ay wala siya? Agad namang tumugon ang isa pa, nakapako ang tingin sa projection screen, malamang matagal na siyang natanggal, sa oras na ito, wala nang makakatalo sa dragon na yon. Sa puntong ito, makikita si Chen Xiao na nakalutang sa ere, tila isang demonyo mula sa kailaliman ng impyerno, nakaharap siya kay Hong Chenny, patuloy na nagtitipon ng masamang enerhiya, pulang apoy at itim na usok, na anumang oras ay sasabog, mariin niyang winika, may ngisi at paghamak, hanggat mapapatay kita, ako ang magiging tunay na nagwagi. Nang marinig ito, si Hong Chenny, bahagyang nakaluhod, ibinaba ang kanyang ulo, bakas sa kanyang mukha ang sugat, galit, at panghihina, mariin niyang winika sa kanyang isip, puno ng pangungulila, hindi ko na maitaas ang aking mga kamay, ito na ba talaga ang katapusan? At dagdag pa niya, puno ng pagtataka, bakit wala ang taong yun ngayon? Sa sandaling yun, mabilis na sumugod si Chen Xiao, gamit ang kanyang nakamamatay na Dragon Claw Strike na nababalutan ng masamang enerhiya, handang tapusin si Hong Chenny, mariin niyang winika, puno ng kayabangan at panunuya, ang pamana ng Immortal Island ay para lamang sa akin, ang anak ng kapalaran. At dagdag pa niya, may halong panlilibak, sa susunod mong buhay, maging mabuting tao ka na lang at huwag mo akong gambalain. Ngunit bago pa tumama ang kanyang atake, biglang natigilan si Chen Xiao ng isang malakas na tinig ang dumagundong, umaalingawngaw sa buong lugar, wow, may mga dragon pala sa larong ito.
Nang marinig ito, parehong napalingon sina Chen Xiao at Hong Chenyi, bakas sa kanilang mga mukha ang matinding gulat. Mariing tanong ni Chen Xiao sa kanyang isip, ano, may iba pa palang nandito. Samantala, si Hong Chenyi, puno ng pagtataka at pagkabigla, mariin niyang winika sa kanyang isip, ang weirdo sa ferryboat noon, ang asal na ito, siya ba talaga? Pagkatapos, tumayo ng matuwid si Chen Xiao, puno ng kumpiyansa at panunuya, nakaharap sa kalbong si Ye Junlin na nakasakay sa kanyang kabayo, mariin niyang winika, may halong panghahamak, saan nagmula ang walang hiyaang ito, tandaan mo, ang banal na anak na ito ang Dragon King. Samantala, sa kabilang panig, mula sa labas ng battlefield, nang masilayan ng mga cultivator sa projection screen ang pagdating ni Ye Junlin, napangisi sila ng may panunuya. Isa sa kanila, puno ng paghamak at nakangisi, mariing nagsabi, haha, saan nanggaling ang weirdo na ito, paano niya nagawang hamakin ang Demon Dragon? Mariing sambit naman ng isa pa, nakakunot ang noo at puno ng pang-uuyam, sira ba siya? Lumabas siya ngayon ay parang pagpapakamatay, dapat nagtago na lang siya at kinuha ang ikalawang pwesto. Ngunit sa puntong yon, makikita si Ye Junlin na malakas na tumatawa, puno ng panunuya, habang mariin niyang winika, hindi maaari, hindi maaari, nagbago ka lang ng balat at iniisip mong ikaw na ang Dragon King. Nang marinig ito, agad na sumugod si Chen Xiao, naglalagablab sa matinding inis, at mariin niyang isigaw, hayop kang walang hiya, mamatay ka sa banal na anak na ito. Samantala, si Hong Chenyi ay napasinghap, bakas sa kanyang mukha ang pagkalito at pagtataka sa kahambugan at kumpiyansa ng kalbong si Ye Junlin. Sa panig ng mga cultivator sa labas ng battlefield, isa ang mariing napakuyom ng kamao, nanginginig sa takot at gulat, habang mariin niyang winika, napakakilabot ng Dragon Claw na yon, tiyak na nadurog na ang kalbong yon. Isa pa, napailing, bahagyang tinatakpan ang kanyang mga mata, mariing nagsabi, hindi ko na kayang panoorin, sobra itong malupit. Ngunit sa hindi inaasahan ng lahat, isang malakas na bugso ng mapangwasak na sword slash ang pinakawalan ni Ye Junlin, tumigil sa gulat si Chen Xiao, hindi makapaniwala. Malutong itong tumama sa kanyang braso, nag-iwan ng malaking sugat, at bumulwak ang dugo, napasigaw siya, puno ng galit at sakit, habang mariin niyang winika, ano, imposible. Habang hawak-hawak ang kanyang sugatang braso, mariin niyang isigaw kay Ye Junlin, bakas ang matinding galit at pagkabigla, ako ang Dragon King, ako ang pinili ng kapalaran, paano nagawa ng mamunti mong espada na saktan ako? Ngunit sa halip na sumagot, ngumisi lamang si Ye Junlin, puno ng panunuya, habang hawak-hawak ang kanyang Dragon Slaying Legendary Sword.
Samantala, nang masilayan ng mga cultivator ang espada, napanganga sila sa matinding gulat. Isa sa kanila, mariing nagsabi, "Golden Legend, ito ang pinakamataas na antas ng sandata." Mariing sambit naman ng isa pa, halos hindi makapaniwala, tatlong lugar na ang nilibot namin at ilang epic fragments lang ang nakuha, kahit epic equipment, napakahirap makuha. Dagdag pa ng isa, puno ng pagkabigla, oo, pero siya, nakumpleto niya ang buong set ng legendary weapons, paano niya nagawa iyon? Sa sandaling yun, itinaas ni Ye Junlin ang kanyang kamao sa dibdib, at buong lakas niyang ipinahayag, "Nilaro niyo na ba ang legend? Narinig niyo na ba ang Dragon Slaying Sword?" Dagdag pa niya, puno ng tapang at kumpiyansa, "Ako si Zhao Zhaohui, kung tunay kang kapatid, halika at tagin mo ako." Nang marinig ito, napailing si Chen Xiao, hindi maunawaan ang mga salitang binibitawan ni Ye Junlin, mariin niyang winika sa kanyang isip, anong legend, sino si Zhao Zhaohui, anong kalokohan ang sinasabi niya? Ngunit bigla siyang natigilan, bumalik sa kanyang isipan ang mga katagang binitawan ni Ye Junlin, mariin niyang winika, habang unti-unting dumadagundong ang kaba sa kanyang dibdib, sandali, Dragon Slaying Sword. At dagdag pa niya, nanginginig ang tinig, maaari bang ang sandatang ito ay sadyang nilikha upang pumatay ng mga dragon, kung ganoon, hindi ba't ibig sabihin nito? Samantala, sa kabilang panig, tila nakakita ng multo si Hong Chenny dahil sa matinding gulat, nakapako ang kanyang tingin sa kalbong si Ye Junlin, mariin niyang winika sa sarili, mga salitang nakakalito at mga sandatang lumalampas sa langit, siya nga, siya nga, walang duda, siya talaga. Sa kabilang panig naman, napakuyom ng kamao si Li Wuji, bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan at kagalakan, mariin niyang winika sa sarili, puno ng kasiguruhan, maaari bang siya ang master, tanging siya lamang ang may ganitong kapangyarihan. At dagdag pa niya, puno ng pananabik, Master, ipaghiganti mo ang iyong alagad. Mariing sambit ng isang cultivator na nakasuot ng kayumangging kasuotan, sa ganitong swerte at kakayahan, siya nga si Ye Junlin. Dagdag pa ng isang babaeng cultivator, bakas sa kanyang mukha ang kagalakan, alam ko na, hindi siya basta-basta matatanggal, nagtatago lang pala siya para sa isang malaking galaw. Sa puntong ito, si Chen Xiao ay napakagat ng ngipin, naglalagablab sa galit at inis, sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, pinakawalan niya ang bugso ng gintong enerhiya mula sa kanyang katawan, nagdulot ng matinding pressure sa paligid, mariin niyang ipinahayag, hindi ako naniniwala, ako ang anak ng kapalaran, ang pamana ay akin. At hindi nagtagal, tuluyan siyang nagtransform sa isang dambuhalang dragon, namumula ang mga mata, nagdadala ng mapanindak at mapangwasak na presensya, mariin niyang winika, umaalingawngaw ang tinig, ako ang magwawagi, ako ang mananatili hanggang wakas.
Samantala, nang makita ito ng mga cultivator sa labas ng battlefield, halos himatayin sila sa gulat. Isa ang mariing nagsabi, "Ang dragon na ito, kaya pa niyang mag-mutate, sobrang laki, hindi ka panipaniwala." Mariing sambit naman ng isa pa, bakas ang takot sa kanyang mukha, "Nakakatakot, kahit si Ye Junlin, baka hindi kayanin ito." Sa sandaling yun, nagtipon-tipon ng espiritual na enerhiya sa bibig ang dragon form na si Chen Xiao. Sa isang iglap, buong lakas niyang pinakawalan ang mapangwasak na atake patungo kay Ye Junlin. Mariin niyang isigaw, puno ng kayabangan, "Gusto kitang patayin, ako ang bagong Panginoon ng Immortal Island." Ngunit sa halip na matakot, walang pagdadalawang isip na pinakawalan ni Ye Junlin ang dambuhalang sword slash. Sa isang iglap, nahati sa dalawa at naglaho ang atake ni Chen Xiao. Mariin niyang winika, puno ng kumpiyansa, "Habang hawak ko ang legendary sword na ito, akin ang buong mundo." Dito, napailing si Chen Xiao, pilit na umiwas sa dambuhalang slash, bakas sa kanyang mukha ang matinding gulat at takot sa bigat ng pressure ng paparating na atake. Pagkatapos, bahagya niyang ibinaba ang kanyang tingin, pilit na ikinakalma ang sarili, mariin niyang winika sa kanyang isip, "Kalma lang, isa lang itong legendary weapon at purple equipment, kung makakahanap ako ng pagkakataon, maaari pa akong manalo." Pagkatapos mag-isip, mabilis niyang pinakawalan ang kanyang kasanayan, Two Dragons Devour the Heaven. Diretsyong tumungo ang atake kay Ye Junlin, ngunit ngumisi lamang si Ye Junlin, puno ng panunuya. Sa isang iglap, pinakawalan niya ang sword slash upang salubungin ang atake. Mariin niyang winika, "Walang silbi, ang Dragon Slaying Sword ay nilikha upang patayin ang mga dragon." Ngunit sa isang iglap, biglang sumulpot si Chen Xiao sa likuran ni Ye Junlin, handang maglunsad ng biglaang atake. Mariin niyang bulong, "Ito na ang pagkakataon ko." Mabilis niyang pinakawalan ang mapangwasak na Dragon Claw upang tapusin si Ye Junlin, ngunit tumama lamang ito sa gintong barrier na pumapalibot kay Ye Junlin. Yumanig ang lupa, kumalat ang matinding pressure. Mariin na sambit ni Chen Xiao, puno ng gulat at pagkabigla, Ano ito?" Sa sandaling yon, bahagyang lumingon si Ye Junlin sa kanyang likod, at isang ngising puno ng panunuya ang gumuhit sa kanyang labi. Mariin niyang winika, tila nanlilibak, "Mabilis nga ang galaw mo, ngunit nakakalungkot, sayang lang." At agad niyang idinugtong, puno ng kumpiyansa, "Ang Dragon Slaying Sword ko ay may 100% depensa mula sa lahat ng anggulo." Nang marinig ito, halos magwala sa matinding galit si Chen Xiao, buong loob siyang sumugod, naglalagablab ang kanyang mga mata, at mariin niyang isigaw, "Ang banal na anak na ito ay hindi kailanman maniniwala sa 100% depensa, dahil ako ang pinakamalakas." Ngunit sa halip na matakot, patuloy lamang ang pagtawa ni Ye Junlin, bakas sa kanyang mukha ang pangungutya, para bang nakikipaglaro lamang siya sa isang batang walang laban.
Samantala, mula sa labas ng battlefield, makikita sina Li Wuji at ang grupo ng mga cultivator na napanganga sa matinding gulat sa narinig mula kay Ye Junlin. Napasinghap si Li Wuji, bakas sa kanyang ekspresyon ang pagtataka, habang mariin niyang winika sa sarili, "Hamph, para bang kinikiliti lang si Master." Mariing sambit naman ng babaeng cultivator, nakakunot ang noo, bakas ang takot at pagkabigla, "Nakakatakot, sapat na ang isang suntok na yun para patayin ako ng 10 ulit." Mariing tanong naman ng isang lalaking cultivator, pawisan ang mukha, bakas ang pag-aalinlangan at pag-aalala, maaari bang ang kalasag ni Ye Junlin ay tatagal magpakailanman? Samantala, sa kabilang panig, makikita si Hong Chenny na nakatingala sa itaas, pinagmamasdan ang sagupaan ng dalawang dambuhalang puwersa, ang dragon form ni Chen Xiao at si Ye Junlin na hawak ang kanyang legendary sword. Bawat banggaan ng kanilang mga atake ay nagdudulot ng matinding pressure at pagyanig ng lupa. Napasinghap si Hong Chenny, nakasilip mula sa gilid ng bato, bakas sa kanyang mukha ang pagkasindak, ang lakas ng taong ito, patuloy pang tumitindi, ngunit bigla ring sumili ang ngiting may paghamak sa kanyang labi, kasabay ng masamang plano, mariin niyang winika sa sarili, "Sige lang, mga hanggal, magpatayan kayo, magpuyos kayo sa laban, mas mabuti kung pareho kayong mamatay, baka sakaling ako pa ang magwagi sa huli."